Ayan yung mga talong natin. Ang lalaki ng talong. Ayan oh, talong oh. Kaso lang, pumunta rito yung mga baboy. Nakawala yung baboy nila. Kaya pinag pinagsisira yung tanim ko. Ayan oh. Oh, di ba? Kita ebidensya, no? Pag may tanim, mayroong aanihin. Hmm, yan pa oh. Oh. Ito sa kabila naman. Wow, bliss na bliss talaga oh, talong. El, mabuak na ang imong gisag-uban.
Ha?
Mabasag yan.
Wala abayagas pa sa banyo rin ako nakuha.
O, iyabo dito sa kuan. Iyabo sa butanganan sa tubig.
Sa ato sa libuan.
Oo. Mm, ayan. Ayan. Sabaw natin mamaya. The best na yung kuan, no? The best na yung kuan natin, malunggay. Naglabas na yung malunggay, oh. Yan. Sana umano ka na talaga para makasabaw tayo ng malunggay kasi maraming benefits sa katawan yan. Oo. Ayan, oh. Papaya. Tapos ito pa papaya. Ang kaharang ka sa papaya. Ito yung mga talong natin. Ayan, oh. Mga ilang araw lang. Pwede na natin i ano yan sa itlog, no? Sarap niyan, iihaw.